Several weeks ago, kung inyong matatandaan, nang pumutok ang balitang bangayan sa pagitan ng mag-inang Sharon Cuneta at K C Concepcion. At itong si Gabby naman ay nanatiling tahimik lang. Dahil knowing Gabby ay wala naman tayong nababalitang nakaalitan niya dito sa industriya ng show business. At hindi siya yung tipong mapagpatol sa mga issue. At ngayon nga napapabalitang nagkaigi na ang mag-inang Sharon at K C, ay masaya ang ating kapuso aktor. Alam naman natin hindi niya hahangaring makitang nagkakaroon ng alitan ang kanyang mag-inang Sharon at K C. Ani Gabby, di ko yan nasubaybayan but they should be fine. Ganyan naman sila. Nagsama naman sila ng matagal at anak naman niya yon. Hirit pa ni Gabby, as far as he is concerned, okay na rin sila ni Sharon kaya nga meron silang reunion project, yung Dear Heart The Concert. At syempre, siguradong andon ang kanilang unica iha na si K C. Katunayan, may partisipasyon din si K C sa nasabing once in a lifetime event kaya nga hindi sila pwedeng hindi magbabati. Di ko alam ang plano but surprise kasi, but as far as I know, K C is part of the show. And say pa nga ni Gabby na gusto niyang makaduet si K C sa nabanggit na concert. Dagdag pa ni Gabby, bet din daw niyang magkaroon silang tatlo ni Sharon ng production number. Yes, I'd like to do a song with K C and I'd like to see K C and Sharon sing. And I'd like to see, syempre, the three of us sing, ani Gabby. Feeling daw niya ay magiging emotional sila sa muli nilang pagsasama after several years. It's an emotional time for all of us. So pag nangyari yon, it would be a meaningful for all of us. At tungkol naman sa nobyo ng kanyang anak na si K C, ay hindi raw siya yung tipo ng tatay na nakikialam sa love life ng anak. True nga naman, hindi si Gabby yung tipo ng ama na maghihimasok pagdating sa personal na buhay ng kanyang mga anak. Not unless needed. Si Gabby yung super cool na tatay kaya nga sobrang jive silang dalawa ng anak niyang si K C. At talaga namang nakaka-excite ng mapanood ang kanilang reunion concert, ah, na magaganap, ah, malapit na malapit na. Ah, this would be on October twenty-seven sa M O A Arena. At hindi po ito sponsored ha, kaya lang excited akong makita si K C na masaya at kasama ang kanyang mama at papa. Seeing them in one frame, wow, bongga talaga.